Tingnan natin. Ayan. Na to kasi sa sobrang init, guys. Ang init dito maabot sa 38 to 40. Whew. Hi guys! Welcome back to my channel. So ito yung ating luluto tayo ng paksiw na fish. Ito yung ating paksiw, guys. And then meron tayo ditong garlic and ginger. Ayan, ginger. And ang ating ano tawag niyan? Tayo, ako pinaluto ng boss ko, guys, ng paksiw. So tara. Kasi may ginagawa siya, so luto tayo.
Ko to, guys, lalagay ako dito sa ano ng garlic. And then isunod natin yung ating, ayan, ang ating fresh po ito. Galing po ito ng Aklan. And ayan, binigay ng sister ko. So, apat yung lulutuin natin. Ubos na kaya to. Huwag lang kasi baka, ayan, ganyan. And then, lalagyan natin ito ang ating ginger. And then, ilalagay natin yung natira nating garlic sa ibabaw. So, complete yan. Meron sa ilalim, meron din sa ibabaw. And then, lagyan natin sila ng itong gagamitin ko, guys, pepper. Ooh. Yan, ang ating pepper. <sighs> Ay. So, wait lang a minute, ha. And then, lalagyan natin ng tansya na lang natin, guys, kung gaano ka gusto mo yung kaasim. Ang gusto mo. Ako, ayoko masyadong maasim kasi yung aking alaga ay ayaw ng maasim. So, gusto naman niya, pero yung tama lang, katamtaman lang. And then, lagyan natin ng water. Medyo damihan ko ng sabaw para hindi siya matuyo. Kasi maglalagay tayo ng okra sa ibabaw. So, ayan ang ating, wait a minute. And then, lalagyan natin siya ng kunting asin.
Little bit pa. Ayan. Tama na yung ating asin. So, start na natin lutuin. And pag kumulo siya, may ilalagay. Ay, nako. So, ayan. Mamaya natin, lalagyan din pala natin itong okra. Pero mamaya-maya na pag medyo maano na siya. Pwede na rin pala siya ilagay. Pero para kasing meron na kaniisip, i-steam ko siya para hindi niya sipsipin yung lasa ng ano, ng ating, ano, tawag nito, paksiw. So, wait a minute. So, ayan yung ginawa natin, guys. So, ilagay natin siya sa ilalim. And then, steam natin siya. Ay. So, tingnan natin kung ilang minutes maluluto. Tingnan natin, guys, ang ating, ayun. Ito na kaya. Pwede na ito. Tama na ito. Baka mag-over cook. And then, saka natin siya ilagay sa ating, ano, sa ating, ay, lilipat natin siya. Luto na yan. Para hindi kasi yan mag-absorb. Luto na eh. So, hindi na siya pwedeng umabsorb sa loob. Diba, guys?
Okay. Oh. Ganun lang, kasimple lang. Ayan ang ating recipe, guys. Lagay lang natin yan dyan. Ayan. Let me see. Uy, wait lang. Kulang ng timpla. Kulang ng suka. Yan. And then a little bit of asin pa. Ayan, medyo kulang ng suka kasi, guys. Kaya, ayan. Tingnan natin. Ayan. Very good. Pakuluin pa kung pa ng konti. Mga 1 minute. Ayan. 1 minute lang.
Ayan guys, luto na ang ating paksiw. So really, really yummy. So thank you for watching. Teka lang, wait pa, may kulang pa. Lalagyan pala natin ito guys. Green chili, pero isa lang nilagay ko. Kasi ay, meron tayong alaga na sobrang masilan sa pagkain. Ayaw niya yung mga bell pepper. Ayaw niya yun guys. Kaya baka mamaya ayaw kumain pag maamoy niya. So, maamoy lang talaga, pero hindi ganun katapang ba. Ayaw niya yung sobrang matapang. Ayan, okay na. Ang bilis ng amoy. Pero para sa akin guys, no, kulang pa siya ng ano, ng tawag nito, ng suka. Kaya lang yung aking kasing alaga ayaw ng maasim. Kaya tama na to. Yan. So, ayan ang ating paksiw.
The next day. The next day.
Good morning guys! Welcome back to my vlog, Maria Salome Vlog. So, mayroon tayo ditong ating banana guys. Hindi ko pa sana siya lutuin today kasi kahapon sobrang hilaw pa siya. Talagang green pa talaga siya. So, iniisip ko mga 3 days pa. Pagtingin ko ngayon, aba, <laughs> ito na pala siya. Ang ganda, ang laki-laki niya. Kaya sabi ko, okay, sige, mag-vlog tayo for that. So, abangan yun guys. Magluluto ako ng another turon kasi yun talaga yung favorite ko. So, pair ko lang yung ating mga ingredients. So, guys, sad. Kasi nag-check ako ngayon, meron pe-prepare ko nga sana, meron na tayo ditong langka. Ang problem is, wala pala akong wrapper. My goodness. So, I have to buy muna a wrapper. So, balik ako. Babalik ako guys, nabubulol na ako. <laughs> Kailangan ko talagang lumabas. Wala pala talaga kaming ano, talaga kaming wrapper. Hindi na pwede kasi pagpaliban to bukas. Pwede to siya balutin ko na ilagay ko na sa ref. Pero pwede din siguro yung saging na lang ilagay ko sa ref. Kasi baka ma-overref, sobrang init po guys. Kaya ngayon, anong oras is 9:30 ng umaga. Today is Sunday. Pero kailangan ko talagang <laughs> sayang kasi ilang beses na kami nabulukan ng saging. Kaya lang ang gaganda ng mga saging ngayon. So, kailangan lutuin na. Tara.
Ayan. So guys, since wala pa tayong pangbalot, yung gagawin ko na lang, iano ko na siya kasi mamaya ang init na kasi.
Ang bilis naman ito kasi saging na to na ano. Kala ko talaga bukas pa siya. Tsaka ang ganda kasi, oo, tingnan nyo naman. Busog, anong tawag ng saging na to? Oo, parang naalala ko yung saging ng tatay ko sa probinsya. Ganito, ganito talaga guys. Lagay natin siya dito. Dito natin siya ilagay. Ano ba to? Ay, ba't may ganyan? May... Kailangan natin linisin muna bago natin ilagay. Para hindi masira ang ating ano, banana. Ba yan? Mamaya, try ko makabili. Pagdating ng boss, kasi si kuya nagsimba pa. Kasi Sunday po ngayon. Ayan. Kita niyo ba guys? Ayan. Ganyan ko na lang patayo. Sobrang ganda ng saging. Uy, sayang pag ma-overripe. Mamaya to overripe na to kasi sa sobrang init guys. Ang init dito maabot sa 38 to 40. Huh. Pero hindi ko to lahatin pag ano. Ilalagay lang natin sa freezer, sa ref. Tapos yung iba, yung boss ko kasi gusto niya nilaga. Kaya yung iba, ilalaga natin mamaya. Para bukas ng umaga, sa kape, ano na, malamig na. Ang ganda talaga ng saging. Oh, grabe. Magkano kaya bili niya nito? Isa lang siguro, busog ka na nito ba?
Grabe. Sa tingin ko, ang tamis nitong saging na to. Ayan. Ito naman, ilalaga natin. Kasi lang, ang may gusto lang kasi pinang nilaga, eh, yung kuya ko. Eh, ako naman hindi, ayaw ko din ng nilaga. So, bawasan ko pa ng isa. <laughs> Total, pwede naman yan. Kung gusto po rin mag-banana cue, meron tayong pang banana cue, di ba guys? Ayan, ang ating lagay ko lang muna to sa ref kasi wala talagang pangbalot. Kailangan ko pang bumili kung makabili mamaya. Kung payagan tayong lumabas.
Pero pag abutan ito ng tanghali guys, alam ko hindi na ako papayagan. Kasi alam, may isang beses guys, pumunta ako dyan lang sa 7-Eleven. Siguro around mga ilang steps lang dito. Siguro wala pang 100 step. Alam niyo ba guys, pagtawid ko sa ano dyan sa Marcos Highway, sobrang init talaga.
Akala ko yung feeling mo pagdating ko dito sa bahay, nanginginig yung katawan ko. Kaya sabi ko, ayoko nang umulit ng ganun kainit. Parang akong naatake. <laughs> Natakot ako. Natakot ako, akala ko, atakihin ako ng, kaya sabi ko, pag ganyan kainit na, ayoko talagang lumabas.